Hi mga mare! Mag-unboxing nga tayo ng tubigan ni Bunso. Kay nagpabili nga ako kay partner ng tubigan ni Bunso. Kay naiinggit nga ako kay Kuya Adrian sa tubigan niya. Enggitera yarn! Ang ganda nga ng lagayan ng tubigan na to. Kay nabili ko nga lang to siya sa Tektek. Este, sa TikTok. Meron nga yan siyang panali para sa leeg. Este, para pala sa tubigan. Goy, yatay. Masaya nga ang mare nyo kay may bago na naman akong lagayan ng tubigan. Huwag kang sumira, day, kay hindi yan para sa'yo. Agoy, yatay. Hindi ko kasi naranasan ang mga ganitong bagay, kaya ipaparanas ko na lang sa mga anak ko. Uy, sana all! Excited nga si Bunso na gamitin ang bago niyang tubigan sa darating na pasukan, pero parang mas excited yung nanay. Ikabit na natin yung pantali para sa tubigan. Yung pantali lang sa tubigan ang ikakabit ha. Baka mamaya ano yung kinakabit nyo dyan. Napakamura nga lang ng tubigan na yan. Sa halagang 109 pesos, may ganyan ka ng kagandang tubigan. Mag-aral ka ng mabuti, bunso ha. Kay may bago ka ng tubigan. Kay pag hindi ka mag-aral ng mabuti, kukunin ko yung tubigan mo. O siya, mga mare pare, ate at kuya, thank you for watching.